Hi guys, good morning. Yun, magpastol muna tayo dito sa mga alaga natin. Uh, para makakain ng kuhol. Eh, tamang-tama, eh, nakapag-harvest na rin dito. Pwede na muna natin pakawalan yung ano natin, mga alaga guys. Yun. Saya-saya nilang nag, ano, naghanap ng pagkain. Marami kasi kuhol dito sa ano na to, palayan na to. So kailangan natin bantayan. Baka pumunta dun. Pumunta dito sa kabila, eh, hindi pa nakapag-harvest. Kaya dito ako para magbantay. Bali naging nahati sila sa dalawang grupo eh. Yung iba andun sa ano ni Ruben. You know. Naghahanap din ng pagkain doon. Yan na. Bumalik na. Nahanap na yung kasamahan nila. <clears throat> Yan, si Rico naglinis na dito. You know? Tapos na niyang itraktor para makapagtanim na rin ulit. Yung sa atin naman dito, tinanggal ko na lang yung bakod guys. Eh, balak kong taniman na lang ng palay. Eh, ganun din naman eh. Layo lang ng ano nila ng uh, anuhan sa ano natin pag langoy-langoy, pero ang problema pag mainit parang nagkakaano sila, nagkakasakit. Kasi yung tubig napakainit, tapos naglalangoy-langoy sila, nakakasakit sila. Kaya tinanggal ko na lang yung bakod para mataniman na rin natin dito ng palay na lang. Paano na rin natin to ipalinis. Hindi na sa paglangoy. Bali pag may tanim na to, ikukulong ko na lang yan dun sa ibabaw.
Para makapa ano na lang doon, lagyan na lang natin ng tubig sa palanggana. Pwede naman eh. Kasi doon nga sa inanuhan ko nito, binilhan, nasa kubo lang din naman yung mga bibi niya. Hindi naman niya pinapakawalan. Pero dapat kailangan may tubig lagi para doon sila ano, lalangoy-langoy sa palanggana. Kaya tinanggal na namin yung bakod, pati yung net. Yung problema, binubutasan ng mga aso. Tapos hindi natin namamalayan, nakain na rin pala yung mga bibi natin. Uh, maraming na ano sa bibi natin. Binabalik-balikan lang ng mga aso dito. Malingat lang tayo saglit. Wala na. Naghahabulan na pala ng aso yung bibi natin. Nahabol na ng mga aso ng kapitbahay. Hmm? Pwede na natin silang pabalikin sa ibabaw. Balik na. Pero pwede pa naman eh, kahit dyan lang sana sila. Ano, kumakain pa naman yung iba. Ay, yung problema kasi pag wala tayo, <laughs> biglang sumusugod dun sa palayan. Uh, maubos nila yung palay dun. Galitan pa tayo ng may-ari. Uh, safe doon na lang sila sa ibabaw. Uh, balik na. Tapos na yung <laughs> gala. You know, tatakbuhan na agad yan papunta ng kubo. Eh, alam na nila papunta doon. Pag na ano sila, diretso na yan agad doon. Uh, bahay nila. Mm. Hahanap pa ng pagkain yung iba eh. Ah, pabalikin na natin.
Hmm? Unsa? Hmm, siya pastor na kay malit na sa school. Nay kutsara oh, ang kamot man noon. Hmm? Hmm, sige na pastor na. Eh, ito na kang papa. Hmm, listen sa teacher ha. Hmm, sige na, pastor. Mag-ilis pa kong Kalib. Kalib naliligo pa. Ha? Di, kuyog na to kaya pa mas nanainday. Pang umaga ngayon ng klase ni Camille kasi. May meeting yung teacher niya mamayang hapon daw. Let's go na, Kalib. Ano mo isa, naliligo pa. Ah, pastor. Pastor naman nakaligo. Hmm? Oh, so man. <laughs> Now, let's go. Come here. Ligo man siya swimming pool. What? Ta pastor na tali na. Ay, yo. Bebe, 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 help na ng water. Okay. Ah, okay, yan. Yan na, yan na. Yan na. Dali na. Pastor, abi. Dali na. Up na kayo, hatod na ito dati.
Ah.
What? Ay, ha? Unsa? Tubong? Mm. Eh, siya, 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 isa. What? Brum brum ta? Mata ya to chat brum brum ta. Ligo ba?
Ever. Ay, ay, basta. Ma'am.
Manang pa. Okay.
Eh, careful.
Ay, nahuki.
Baliktad mo na eh. Baliktad na buwan na ako ah.
Okay.
Biar. Okay. Sudlay. Baliktad na, baliktad.
Ano? Oh, lagi.
Baliktad lagi. Naroon pala.
Nagubo na to.
Ha? Uy.
Hmm, magpalit na pud taglain. Palit na pud taglain pa no.
Hindi ay. Mag-slipper lang ka?
Na, nagpunta mama.
Dapat mo kang mama naguba mo ni.
Ang ano mama, ano
Ano yung gaan sandal?
katong gamay, di na matong kasubo kay gamay man man to.
Yung gaan.
Kasi papa. Panay ko ito na nagkaroon. Kabaw dahil ka pa, ay anak. Ang ate di ay ko. Ikaw sa pagay.
Okay. Na?
Mhm. Ito na ko pa.
Tara. Ah, awas mo na ito na sinina. Ari. Ang taon na sinina eh. Ano ka magsapa og t-shirt?
Ano naman ang uli?
Ano lagi, kuan ba? Init. Tubig.
Let's go. Come here na, Caleb. Ta. Let's go. Natabi pa tate. It's okay. I love you.